Amin na anak yung ano, camera.
Boss, wait lang boss.
Trabaho yan, mamo.
Kahit di naman masagad hanggang dulo.
Uy, hanggang dulo.
Ang dulo?
Baka nga po, ako.
Bakit ka na lang, hindi pa hanggang dulo, no, Tina?
Ano na po eh?
Piraso lang yan.
Piraso lang yan. Mamaya
Kailangan ma-shoot.
Wishing well. Wishing well.
Laging the please.
Dadi, nakashoot ka?
Wishing well. Wishing well.
Uy, galing ah.
Wala na Lola, nag-swimming.
So sa ngayon mga katrops, tataas na tayo. Pumunta tayo sa mismong grotto ng Kamay ni Jesus.
Salamat po. Ay, kayo ang nabibigtawan na. Wala kayo. Doon kayo malayo-layo.
Ate, nagano kayo dyan? 25.
Dadaya niyo po mga ito. Pagkakita ko.
So first time ko lang na-experience to, makapunta ng kamay ni Jesus mga kadods.
Silver.
Kabali pala boss, iikot siya no.
Pero pag pababa, diretso.
Pag pababa, diretso. Kumbaga parang hindi magsalubong mga tao no.
Oh, para hindi siya ano, kasi magpupuno yan pag dire-diretso.
Oo.
Lalo na sa mga may edad, yung mga matatanda, hindi kaya yan. Saka may station, saan mo ilalagay yung station? Yung station of the cross.
Oo, sabagay. Kumbaga ano siya, nakalinya. <clears throat> Nakalinya na siya sa Station of the Cross.
Isabit mo sa bag mo yung bag mo, ay yung damit mo. Oh, sige, bang pa mo.
<laughs>
Nauna na kayo ha, susunod ako. Sabi naman mo, pataas ng pataas. Ayan. Atang aray ko. Hindi kaya ni Papa mo. Kaya? Ah, kaya na eh. Third, fourth, fifth floor pa.
Init kasi. Dito ka. Uy. Akala ko doon.
Sus.
Akala ko doon.
Pwede maghubad ng t-shirt.
Ah, boss, kaya pa, boss? <laughs>
Ano experience mo? Dahil ko.
Yun.
Ano experience?
Oh, ganda.
Okay lang ba?
Kaya, kaya. Sacrifice ba, boss?
Ang layo na nila.
Dito may dadaan. May tagiliran Pabuhat mo sa Dito tayo, pero para dire-diretso.
Oh, sorry.
Tumalikod na. Wala na sila ano.
Kitang-kita dito ang Tanauan, no? Ayan, no? Quezon. Lucban, Quezon. Puro nyog, no, boss?
Oo.
Para Batangas lang din. So, sa baba pala mga katrops, oh. Merong rosary. Yan, rosary, oh, boss, oh.
Pero ba't parang pinagpapawisan ka?
Oo nga eh. <laughs> Ano kasi, ang lamig kasi.
Malamig ba?
Ay, boss, may mic na din yun sa loob, no?
Oo. Eh, minsan pag malaki, nilalagyan dito yan.
Ayos, no?
Pag malayo eh.
Oo. Sana all. Shoutout naman tayo, pa-sponsor tayo ng camera. Canon, baka naman.
Kanon, baka naman.
Oh.
<laughs> Baka naman kanon.
So, sa mga katrops natin dyan, imbita natin dito sa mismong Lucban, Quezon. Sa kamay ni Jesus. Yan, punta na kayo mga katrops. So, mas maraming tao dito pag Holy Week.
Kanon, baka naman.
Oh, Canon. Canon, baka naman. Pasaport naman.
<laughs>
<laughs> Shoutout sa mga OFW. Yan.
Oh, picture, picture.
Uy, si Mama Mary, oh.
Pinagpapawisan kaya ta, Brian to.
Di, boss, ano lang to? Kakaligo lang.
Ah, kakaligo mo lang ba?
<laughs> Naligo kasi ako, kaya...
Pawisan kaya ta?
Oo, wait lang ha, wait lang. Wait lang, wait.
Dalawang ganun na lang.
Sige, mauna ka na.
Oh, malapit na tayo sa pinakadulo. Yan.
Hawakan ko.
Mineral water, baka naman.
Yo, <laughs> Wilkins.
<laughs>
<laughs>
Wilkins, baka naman.
Sa mga kabalan ko dyan sa Pampanga, shoutout.
Absolute.
Baka gusto niyo pumunta dito mga katrops. Sa mismong Lucban, Quezon.
So live po tayo. Live po ito. <laughs> Hiningal ako.
Magsalita ka, Brian Croft.
Oh, nga po, hindi lang makapagsalita eh. <laughs>
Wala mag-i-sponsor.
Meron niya, malay natin, di ba?
Tubig, baka naman. Wilkins.
Absolute.
<laughs>
Nature Press.
Nature Press, baka naman.
<laughs> Kay Kuya Will.
<laughs>
Yeah, kaya pa ba, boss?
Tapos gusto mo, diretso pa ah. Eh, ito nga pa, ano, ang hirap mo ng lakarin.
Hindi, kaya yan, boss. Konting-konti na lang. Oh, sarap ma-experience to. Panalo. Shoutout sa tour guide natin, Boss Cloyd Belmonte. Subscribe niyo siya sa kanyang bagong YouTube channel. Yan. Oh, pangalan ko pa.
Brian, tawag ka. <laughs>
Yun nga, pangalan ko pa nga eh. Buti na lang. Strops to.
Ano pa? Pero ba't pausan kaya ito?
Nagilamos ako, boss.
Ha?
Nagilamos ako. Next time, sana may sama ko ng anak ko dito, Steven Clark. Sa lahat po ng nanay, Happy Mother's Day po. Shout out.
Nature Press, baka naman.
Wilkins.
Kahit isang taong supply lang.
Wow!
<laughs>
<laughs> Para ginawa mo lang liguan yun ah.
Yes, hello to my vlog.
Yeah.
Yeah, shout it out.
Shout out. Brian Trop, subscribe. So doon kami nanggaling mga katrops. Sa baba. Doon. So para ka na rin nag-hiking dito. Para di pagod si Boss Lloyd, oh.
Ay, hindi ako pagod.
<laughs> Di ka pagod, boss?
Hindi ba? Hindi ako pagod.
Sana all di napapagod.
Wilkins, baka naman.
Yo.
Oh yeah.
So araw ng linggo to mga katrops. May mga time ka, pwede kang bumisita.
Hindi ko makakalimutan to, Traps. Pinagod mo na naman ako.
Oo nga boss eh. <laughs> Ba't sinabit?
Kailangan malaki ang talent fee ko dito.
<laughs> Talent fee. Uy, panali, dito na tayo. Sa tuktok. So ito na yun mga katrops. Ito na ang dulo.
Picture ko kayo. Picture ko kayo. Thank you lang.
So mga katrops, at <clears throat> so yun. Doon kami nanggaling sa baba. Yan. So nagsimba muna kami ng kasama ko. So bago kami mag-proceed sa mismong grotto ng kamay ni Jesus. Yan. So live po ito mga katrops sa mismong Lucban, QUEZON. So malapit na yung kanilang Pahiyas Festival. So advance po, happy fiesta po sa kanila. Yan. So ulit, shoutout sa tour guide natin. Yan. Kay Boss Lloyd. Ate, gusto kayo picturean ko kayo? Ano? Picturean ko kayo. One. Sama ko sa vlog ko ah. 1, 2, 3. Sige po. 1, 2, 3. Ah. Okay na po. Brian Trops po. Yan po. Baka gusto niyo ma-experience yun sa YouTube channel ko. Okay lang ba? So, kamusta po sa ating mga katrops? Yan. Huwag kayong mahiya. Totoo ito. Legit yan. Si Brian Trops. So, yun po. So, shoutout kayo sa mga classmate nyo. Legit yan. Talaga mapapanood nyo si Brian Trops dito sa aking vlog. So, kamusta yung pagpunta nyo dito? Di halata.
Yes, picture ba
<laughs> Para malungkot yata kayo. Hindi, yun po ma. O, picture tayo. Yan.
Oh, 1, 2, 3.
So, maraming salamat. Invite natin sila sa aking YouTube channel, Brian Vlogs. Thank you po. Shout out.
Grabe. Ang lamig. Ang lamig.
Yata.
Ang lamig.
<clears throat> So, kanina may mga kasama tayo mga kabataan. So, araw-araw to, pag araw ng linggo, punong-puno to mga katrops. So, ito yung tinatawag na lang kamay ni Jesus. Yan. So, dati na narinig ko lang to mga katrops or nakakwento. Ngayon, nandito na si Brian Trops sa mismong kamay ni Jesus. Yan po mga katrops.
Ang lamig.
Boss, di kayo pawisan?
Hindi. Hindi ako pinagpawisan.
<laughs>
Brian Trop, talent pin ito ah.
So, yan po mga katrops. Talent P.
Malaki ang talent pin ito.
Magal ba yan?
Pinagpawisan ako eh.
So, sa mga nagpapa-shoutout po kay Jelerny, yan po mga trops. Kila Marvin, yan po mga trops. Mga tropang FC dyan. Shoutout kay Sir Raydon Padilla, yan po mga trops. Sa mga kabalan ko sa Pampanga, shoutout po sa inyo. Punta na po kayo dito mga katrops sa mismo kamay ni Jesus. Abas, try natin. Lights pa. Taas.
Ayan. Pag na ano, nawala yung hinga, ganun.
Hingi ba?
Ganun din yung style.
So mag-wish tayo mga katrops. Dasal natin yung mahal natin sa buhay.
Eto na, oh.
Huh. Ayos. Panalo. Panalo yung pagpunta namin dito. Oh, isa yung partner ko dito. Pila na wala. Pila na wala ang partner ko ah. <clears throat>